Aso. Pinatay ng aso laang. Oh. Bandid ng ano. Ano ba yan? Bakbakan ba yan? W P C.
Unang yung bandit.
Ah?
Unang yung bandit.
F B E. F B E B. Sayang ah. May lalaki na eh. Mhm.
Hindi nilagyan ng pisnit.
Ayan pa. Baka bukas ipatay na rin are.
Yung, yun ang patay.
Ito pa. Talo pang likod eh.
Yung puti rin. Ang isa din ay pilay.
Wala stick ang aso na yun. Ito. Wala lang puel.
Aswang yata yung doon. Aswang iyang. Ha?
Ano? Diyos ko po.
Aswang nga yan. Ay, alam ko yun. Yung pumunta ay kachunod na, no?
Ito, may taga, may kagat sa likod. Ayun lang. Kamanok-manok pa nga ng ma pakaalat naman ah.